Okay. Oh, may ilaw sa bitaw.
Yung ilaw. Wala.
Apak.
Ilaw.
Ngayon, bubuk pata. Yan.
Naka-check engine. Ako kinakabahan ako dahil first time eh.
May check engine. May check engine, you know. May check engine siya.
Injector?
Tapos, siyempre, i-scan natin para malaman natin yung check engine. Ngayon, problema natin, yung engine <laughs> scanner natin ay gumana.
Mga injector na, sir, no?
Yan, troubleshoot natin kung bakit ay gumana yung scanner natin. Andito yung fuse niya.
Uh, picture din tayo sa YouTube ni boss.
Ah, ah, Gen three. Pag Gen three, nandito. Ayan.
Yan, eh, hinahanap natin yan.
Nakadikit.
Oo.
Lagayan ng fuse niya.
Ano niya lang pala?
Yan, nandito yung lagay ng fuse sa,
Patayan ako ng sa may car charger.
Oo.
sa likod ng dashboard.
Ay, ay, hinanap ko yan.
Yan, titignan natin dito.
Ayun. Doon pala yung mga fuse niya. Ang dami, no?
Oh, nandiyan fuse niya. Titingnan natin kung bakit ayaw umilaw yung ano natin, scanner.
Seven years eh. Hindi pa na ano yun. Hindi pa nalinisan yung pump one, pump two, yung mga basta.
Oh.
Hindi pa na ano yun.
Palinis.
Tapos hindi pa napalitan yung mga coil niya, yung mga ano.
Ay, dalawang beses.
Ito, hindi pa. Yung mga coil niya, yung mga injector, wala pa. Hindi pa nagagalaw.
Ang dami ko lang pala.
Seven years, <laughs> seven years na. Ako lang kasi may dala eh, kaya kumbaga na ano, sabi ko kanina, yes, makaka kakaharap ko na rin si <laughs> Idol.
Lagi na ako dito.
Yan. Buti ka mo nung inano ko yung ano niya sa YouTube, nakita ko yung number niya, nandun lang, no?
Yun, putok ang fuse. seven point oh, seven point five.
Fuse talaga, sir.
Pumutok ang fuse niya sa seven point five. Yan oh. Kabila.
May pinagkaiba kaya ng dual B P T sa mga ganito, single.
Oh, ano. Yan, putok yung isa.
Eh, hindi ko alam.
Ah.
Dual yung sa'yo?
Single.
Kaso problema, yung manual nito, hindi natin malaman kung ano yung ano.
Single din sa akin. Man manual yan? Manual sa akin eh.
Pero matic na dual B P T, eh, yung may plus minus.
Alam.
Kaya wala.
Ko alam eh.
Yan, butang isa na to, kalinya ng throttle body. Yan, ito throttle body. Yan, ito throttle body. Kalinya niya.
Hmm, papanood ko yan mamaya.
Pangatlo.
Kasi <laughs> ni boss, nakita ko <laughs>
Yan oh. Mayroong ilaw. Yan, may ilaw. Pagdating sa kabila, wala. Ayan.
Laking tulong ng mga ganito, no? Yung mga YouTube, YouTube, no?
Patayin.
Ako, pinapanood ko, nakakuha ko ng mga ano, trouble, trouble shoot.
Pinapanood ko yung taga malayo, si Matsuki.
Hindi, ito talagang it, alos ano, araw-araw akong, kasi nakakuha ko.
Yan.
Ako na nga lang nagpapalit ng ano niya eh.
Yung fuse niya. Palitan natin. Palitan natin.
Turo ka, turo ka, turo ka.
Uh, oops.
Ay. Ito po yung pumutok na fuse. Yan siya. Balik na dumi. Ito pumutok na fuse.
Ako nga din minsan eh, pagka nag-grab ako, may pinapadalang
Yan.
Yan pumutok, sir.
cake.
Uh, yan. Oh, mayroon na.
Yan yung pumutok?
Gumagana na. Uh, yan, gumana na siya. Yan, start natin.
Kung ano pang iba, sir, no?
Oh. Hindi kasi na makita kasi hindi siya gumagana. Oh, nawala. Nawala yung check engine. Yun, nawala na yung check engine.
Yan talaga, sir. Yung pumutok, no?
Oo.
Ang galing.
Yan, titingnan natin history. May history to. Yan oh, may isa. May history.
Sige. Against the light, eh.
Ito, anong pinagmula, anong yun? Ay, brake switch! Kaya parang nagbi-blink. May problema brake switch mo.
Mm-mm. Pag inapakan mo yung ano,
Oh, may ilaw ngayon. Hindi na.
ipakan mo yung ano, brake. Ayan, oh, umiilaw.
Uy, mayroon pa rin. May problema yung eh, ano mo sa on. Oh, brake switch.
Brake switch. Ah.
Ayan, titingnan natin. May problema.
Po. Brake switch saka yung ano, yung fuse.
Oo. Yung brake switch lang.
Saka fuse, no?
Mm, hindi, pumutok yung dahil sa brake switch.
Yung pumutok.
Oo.
Ah, pumutok yun dahil sa brake switch.
Oo, may problema yan.
Mm-hmm.
Titingnan natin. Ha? Ap apak, sa kanan oh.
Yan nga.
Kapag binalik kong kanan, nagkakaroon ng ilaw.
Oo. Kanina wala na tinanggal mo.
Sige, sige. Mayroon. Giapak lang. Ayan, pinagmulan. Hindi sa ano. Yan, bitaw.
Oh, wala oh.
Okay.
Hmm.
Yan.
May ilaw.
Sige. Oh, may ilaw sa bitaw.
Hmm, ilaw. Wala.
Apak.
Ilaw.
Ngayon, bubuk patanggalin ko. Tanggalin mo ilaw. Okay. Okay, apak.
Oh. Wala na. Wala na. Hindi na umiilaw.
Bit, wala na. Huwag sabihin, pundi yung, uh, may grounded yung ilaw mo.
Ilaw.
Ngayon, titingnan natin. Palitan natin ng ibang ilaw. Subukan natin si itong kaliwang ilaw. Oh. Mayroon? Ha? Oh, di, may, may problema yung ilaw mo. Grounded. Palit tayo, grounded yung ilaw mo. Ayun, namuti na nga oh. Namuti sa loob.
Ah, ilaw mismo.
Oh, mismong ilaw ang grounded. Kasi yung kaliwa nili, yung kaliwa nilipat ko.
Nilipat mo.
Hindi siya na-grounded, ibig sabihin hindi sa sakit, ilaw talaga.
Ah, so, ito. Ah, nag-ground din pala yan?
Oh, ito talaga. Oh, eh grounded kaya pumutok.
Ay, ano na, pumutok na.
Oh, pumuti na eh. Oh, kahit hindi naka-on.
Oo, oh, kahit di naka-on yun.
Basta nag-apak ka preno.
Oo. Oh.
Oh, yan okay na. Grounded.
Okay na, no?
Oh, ah, pero ang lumabas, brake light switch, di ba? Yung pala grounded lang yung ilaw. Okay na, good na siya. Hmm, wala na. Preno naman talaga na pala.
Tapos wala na yung check engine mo.
Wala na. Na eh.